Magandang araw mga kalahi! Welcome back sa panibagong episode ng Kalahi Gamefowl Backyard and Farm Visit. Nandito po tayo sa Bayan ng Roxas. Dito tayo ngayon sa Little Tanauan. Na-invite po tayo dito ng Sir Larry Alday para i-visit, ipakita sa atin yung mga magandang manok na meron sa dito, gaya ng white nila, yellow-legged hatch, red kelso, at syempre sobrang dami mga manok dito mga kalahi. So ngayon, para ipakilala sa inyo yung mismong owner, let's go! Larga na!
Ako nga pala si Larry Alday, nakatira dito sa bayan ng Roxas at mayroong maliit na negosyong karnihan at usually may farm na din. Maliit din manukan.
Ano po ba kayo nag-start sa manukan? Bali, kailan po kayo nag-start? Paano po kayo nahilig sa ganitong klase ng hilig?
Mulat sapul ay mahilig na talaga kami sa manok eh. Kaya nga lang nung pag-start namin ng pagbe-breed siguro, mga 2012, tapos nalipat kami dito mga 5 years pa lang siguro kami dito sa manukan na to. May maliit lang kami manukan noon. Then nalipat kami dito mga 5 years pa lang. May kabakas naman ako dito, yung aking kumpare, yung kaibigan ko. Kanyang area to. Then, bali, share kami. Share kami sa amin lahat, sa lahat-lahat.
Opo. Opo. Dito po sir, sa mga manok po natin dito, ano po ba ito sir? Lahat po ba breed po ninyo o bili po ninyo?
Panay breed na to talaga namin, usually. Kaya lang yung mga materyales ay puro binili namin ang materyales.
Lahat na po yun. Opo.
Meron ako yung white kelso ko galing kay Art Lopez at saka kay Biboy Enriquez.
Ano po ninyo?
Usually kasi hindi ako kumuha ng trayo eh. Line breeding lang ako eh. Kumuha ako ng babae kay Art Lopez, tapos yung broodcock ko kay Biboy Enriquez. Then sila, line breeding ang ginagawa ko.
Mm.
Tapos mayroon akong red kelso galing sa White Creek kay Leo Enriquez. Meron din akong roundhead galing kay Martin Escolin. Tapos may nakaraan ako yung golden boy ko ngayon, kinuha ko sa RBM Game Farm sa Calumpit, Bulacan. Then may bago akong yellow-legged hats galing sa kay Juwendel sa Agoncillo, Batangas. Tapos meron ako nang galing kay Dante Henlo nung napapunta siya sa akin na yellow-legged hats din.
Po sir, ito po buong farm ninyo. Bali, ilan po yung mga TP po, mga na-accord po dito sa inyo lahat, total po?
Nasa 500 itong aming TP. Yan ay napupuno din naman minsan. Minsan naman, gaya ngayon, medyo maluwag. Pero palagay ko baka kukulangin pa ngayon sa pagtatali ng manok.
Opo.
Dami namin stag eh.
Opo.
Ito namang area na to ay sa kay kumpare ko, 1.5 daw to, sabi niya.
Paano po ba mag-select ng breeding materials ang isang Larry Alday?
Siguro ang pagsisili ko yung maganda lang ang katawan, maganda ang mata, then mas maganda yung tayo niya.
Opo.
Yun, hindi ako masyadong masilan eh. Kaya lang, yung maganda lang ang mata, maganda ang tayo niya. At saka, yung mga sisiw ko kailangan maging healthy sila. Para Maayos sila ang paglaki. Bago ako mag-start, nagpa-priming talaga. Tapos yung usually hands-on talaga ako sa pagbe-breed. Hanggang sa pagpapaitlog ng manok, ang pagpapa-incubate, pagmamarking, at pagbabakuna. Talagang hands-on ako hanggang sa paglaki ng manok. Kasi hindi ko rin maipaubaya sa kanila eh, dahil ako rin nakakaalam eh. Mahirap ipaubaya sa mga tao.
Paano po ninyo napapanatiling malusog o healthy ang inyong mga alagang manok dito from sisiw, from day old?
Kailangan talagang tutukan para siya ay maalagaan ng ayos. Eh, ngayon nga medyo nagkakaproblema ng kaunti doon sa kaunting sisiw, pero nagagawa naman ng paraan. At saka nandyan yung excellence, lagi kong kausap. Yung mga doktor ng excellence, saka napakalaking bagay. Kasi magka-problema ako ng kaunti, tawag na ako sa kanila, sa excellence. Kaya nagagawa naman ng paraan.
Paano po naging successful po ang isang Larry Alday sa larangan po ng ganitong hanap buhay, pagmamanok?
Siguro, hindi ko pa naman siguro masabi na successful talaga eh. Yung medyo nakakaraos din lang, pero hindi pa talaga successful. Dumadaan pa tayo sa mga pagsubok na hindi nakakakuan eh, na hindi natin akalaing nagkakasakit, nagkakaproblema, hindi maiwasan talaga, lalo't ganito ang panahon. Malakas ang ulan, minsan naman iinit. Kaya napakahirap din talaga. Pag nagkakaproblema nga laang, doon ang medyo bumabagsak talaga, nakakapag-stress talaga. Pero usually pag nakikita mo namang nanalo sila, at napakasaya naman kahit papaano. Lalo yung mga nagkukuha sa atin ng mga kaibigan, kaibigan ng manok, nanalo sa kanila, eh, masaya kahit papaano.
Ano po yung maipapayo nyo po sa amin bilang breeder o nag-start po sa manukan para po maging successful po kagaya ninyo?
O siguro talaga kailangan may oras ka talaga. 24 hours talaga kailangan. Hands-on ka talaga. Hindi mo pwede ipaubaya sa mga tao ang manok, lalo na't sisiw. Kaya yun lang ang maipayo ko. Talagang kailangan hands-on.
Mga gusto pong bati, mga pasalamatan po, mga kaibigan po, inyo po.
Nagpapasalamat ako sa Excellence kasi anytime na magka-problema ako, nandyan sila. At lalo doon sa aking kumpare, yung kumpare ko nakatuwang ko dito kahit papaano, eh siya talaga ang nagsusuporta dito ng mga aming pangangailangan. Napakalaking pasasalamat ko sa kanya kahit papaano.
Op, mga kalahi, bibitinin muna natin ang inyong panonood. Sa susunod ng mga video, pupuntahan naman natin ang kanilang range area, cording area, at syempre, yung mga gandang manok na meron sila sa kanilang farm. At para makasama kayo at masaksihan ninyo kung gaano ba kaganda ang farm ni Sir Larry Alday, don't forget to like, share, and follow for more videos. Thank you for watching.